Ang pamahalaang lungsod at ang S R C E A ay palaging magkasama at magkatuwang sa pagsusulong ng makabago at makataong lungsod ng Santa Rosa. Ang lahat ng tagumpay at biyaya na natanggap at matatanggap pa natin ay bunga ng kagustuhan ninyong makatulong sa mamamayan. Lahat ng tinatamasa ng ating lungsod ngayon ay bunga ng inyong pagmamahal at dedikasyon sa serbisyo.
Pagbibigay ng free civil service uh, examination review na kung saan po ay naging matagumpay ito at mataas ang, ang, ang porsyento na nakapasa.
Capability nyo para po tumulong sa ating mga constituents, eh, lagi pong pinapriority po yan ng ating mayor, tsaka ako po si Vice at ang Sangguniang Panlungsod.